Dahil sa pagputok ng maanomalyang flood control project kung saan sangkot ang ilang politicians at contractors, ang mata ng publiko ay biglaang namulat sa katotohanan. Nakasentro ngayon ang atensyon sa pamilya ng mga politiko, partikular na sa mga anak nilang todo flex sa marangyang lifestyle. Kabilang nga sa mainit na pinag-uusapan ngayon ay ang pangalan ng social media influencer actress na si Gela Alonte. The Philippines Showbiz List presents Sino si Gela Alonte? Ang 23 years old na si Angela Marie Fe M. Alonte, na mas kilala bilang Gela, ay pinanganak noong July 25, 2002. Noong nakaraang taon, nagtapos siya ng kursong Bachelor of Science in Life Sciences mula sa Ateneo de Manila University. Sa kasalukuyan, ayon sa kanyang Instagram bio, na may nakasaad na UER MMMC 29, tinatahak niya ang landas ng medisina sa University of the East Ramon Magsaysay Memorial Medical Center. Samantala, hindi na bago kay Gela ang humarap sa kamera sa pamamagitan ng pagbabahagi ng kanyang buhay mula sa mga dance clips at Get Ready With Me videos hanggang sa mga mini vlogs, nakalikom na siya ng mahigit 600,000 followers at 22.8 million likes sa TikTok. Isa rin siyang jet setter. Sa simpleng pag-scroll sa kanyang Instagram, makikita kung gaano niya kagustong magbiyahe. Mahilig din siya sa mga adventurous activities. Walang takot si Gela sa mga adrenaline-filled na karanasan, katulad na lamang ng skydiving. Mahilig din siya sa most prestigious and highest level of racing, ang Formula 1. Isa rin concert goer si Gela at kabilang sa kanyang dinaluhan ay ang The Eras Tour ni Taylor Swift. A newbie actress. Bagamat tinatahak ang medisina, may isang mundong nais pang pasukin si Gela. Sa ngayon ay unti-unti niyang sinisimulan na hanapin ang kanyang lugar sa showbiz bilang isang kapamilya artist. Ang kanyang big screen debut ay sa film adaptation ng Wattpad hit na The Four Bad Boys and Me. Bilang isang baguhang aktres, inamin ni Gela na kabado siya noong una siyang tumapak sa set ng kanyang kauna-unahang pelikula. Ayon sa kanya, hindi na niya alam kung ano ang dapat asahan o kung paano siya dapat maghanda para sa proyekto. Ngunit kalaunan, naging mas komportable siya dahil sa mainit na pagtanggap sa kanya ng kanyang mga co-stars. In a relationship with River Joseph. Si Gela ang babaeng nakabihag sa puso ng Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition 4th Big Placer na si River Joseph. Bukas sa publiko ang kanilang relasyon. Sa katunayan, kasama si River sa maraming TikTok videos ni Gela. Habang nasa loob si River ng bahay ni Kuya, naitala ni Gela kung gaano ito kasweet bilang kasintahan mula sa pagpapadala ng bulaklak hanggang sa pag-i-schedule ng mga mensaheng may lambing. Isa rin supportive girlfriend si Gela na napaulat di umano'y naglabas siya ng ilang libong pera para maisalba noon si River sa PBB nomination.
Gela called out over political dynasty perks. Si Gela ay anak ni Biñan City Mayor Angelo Gel Alonte, kapatid ni dating Deputy Speaker at Biñan Mayor Marlene Len Alonte Naguiat. Sina Mayor Gel at Len ay mga anak ng unang Alonte na namuno sa Biñan noong 1987, si former Biñan Mayor Bayani Alonte. Sa isa sa kanyang mga vlog, ibinahagi ni Gela isang silip sa kung ano ang itsura ng campaign season para sa kanilang pamilya. Pero dahil na din sa kanyang pinagmulang angkan sa politika, hindi siya nakatakas sa mga kontrobersya. Marami ang mga nagsabing siya raw ay nakikinabang sa mga pribilehiyo ng posisyon ng kanyang pamilya. Kinikwestiyon ng netizens ang marangya nilang pamumuhay habang ang nasasakupan nilang bayan ay naghihirap. Matatandaan na noong nakaraang buwan ng Hulyo, umani ng kaliwa't kanang batikos si Gela. Ito'y matapos muling mag-viral ang kanyang video patungkol sa pagbabahagi niya ng saloobin sa usaping political dynasty sa Pilipinas. Ayon sa netizens, kuha ang viral video noon pang nakaraang taon. Naka-live daw sa TikTok si Gela nang sagutin niya ang tanong online ng kanyang viewers. Tanong ng isang nagkomentong netizen, "What are your thoughts about political dynasties here in the Philippines?" Sagot dito ni Gela, "Paano ba yan? Nasa political dynasty yung pamilya ko." Natawa na lang siya matapos niyang sabihin ito na para bang proud. Sabay dugtong niyang, "I mean, controversial." Dahil sa muling pagsulpot na nasabing video ni Gela online, kaliwa't kanang batikos ang kanyang natamo mula sa netizens na hindi pabor sa umiiral na political dynasty sa bansa. Noong July 28, 2025, sa pamamagitan ng magkakasunod na post sa X, nagbigay ng pahayag si Gela tungkol sa muling paglutang ng viral niyang video. Dito inamin niya na nagkamali siya kung paano niya sinagot ang tanong sa kanya noon. Pinagsisihan na raw noon pa man ni Gela ang nagawang pagkakamali, kaya hindi naman daw tama na muli itong ungkatin ngayon at gamitin sa kanya para siya'y husgahan. May malinaw anya na pagkakaiba sa pagitan ng pulling others down at calling them out. Para kay Gela, mas magiging maayos ang mundo kung pipiliin ng mas nakararami na ituwid ang kapwa sa maayos na paraan sa halip na sirain o hilahin pababa ang ibang tao. Binigyang diin din niya na walang taong perpekto, subalit tila marami ang kumikilos na para bang wala silang pagkakamali, marahil dahil hindi ito naipapakita sa publiko. Sa kanyang pananaw, hindi patas na gamitin laban sa isang tao ang kanilang mga pagkakamali, lalo na kung maaaring itama ito sa makataong paraan at bigyan sila ng pagkakataong matuto at magbago. Naiintindihan daw ni Gela ang galit ng marami sa nakapanood ng kanyang video. Posible ang iba raw ay nayabangan at tingin sa kanya ay mapagmataas dahil sa pagtawa niya na sagutin ang tanong tungkol sa political dynasty. Nilinaw niya na hindi dahil sa kayabangan o pagmamataas ang kanyang pagtawa, kundi dahil sa nerbiyos. Kung babalikan daw ni Gela ang mga oras na yon, ay maging siya ay natakot na magbigay ng reaksyon patungkol sa usaping ito. Gayunpaman, nangyari na raw ang nangyari. Nakapagbitaw na siya ng mga salitang hindi pinaboran ng publiko, kaya naman ay inihihingi niya ito ng kapatawaran.
Sinagot din ni Gela ang mga netizen na kumikwestiyon sa kursong kinuha niya sa kolehiyo. May ilang ginamit ito para questionin siya kung namulat na ba daw siya sa pamilyang politiko ay bakit hindi raw ito kumuha ng kursong magagamit niya sa pagtakbo sa anumang posisyon. Ipinunto ni Gela na ang desisyon niyang pasukin ang larangan ng medisina ay hindi nagpapabago sa kanyang pinanggalingan o background. Ngunit sana raw ay magsilbi itong patunay na pumipili siya ng sarili niyang landas sa buhay. Sa huli, nanindigan si Gela na ano paman ang batikos sasabihin ng iba ay hindi niya ito papatulan pa. Nagawa na raw niya ang parte niya magsalita at humingi ng tawad sa lahat ng na-offend at nasaktan. Sabi niya, "I've said what I needed to say and I stand by it. What others say and assume are out of my control, but I'll keep focusing on growing, not arguing." Netizens criticized Gela for lavish posts while Biñan battled flooding. Imbis na tanggapin ng netizens ang naging pahayag ni Gela, ay muli naman itong gumawa ng panibagong ingay at kumalat na negatibong reaksyon. Nagkataon kasing katatapos lamang ng bagyong Crising at Dante nang i-post ito ni Gela. Sumabay ring nagdiwang siya noon ng kanyang kaarawan. Isang netizen sa X ang nagbahagi ng mga larawan ni Gela at iginiit na mula daw siya sa isang humble abode, ngayon ay nakatira na sa isang engrandeng mansion. Sabi pa ng netizen, political dynasty perks hit different talaga. May mga netizen din ang kinwestiyon ang hindi marisoresolba umanong pagbaha sa Biñan, Laguna sa kabila ng dekadekadang pamumuno ng pamilya Alonte. May ilan din binatikos ang naganap na selebrasyon ng kaarawan ni Gela sa gitna ng dagok na nararanasan ng kanilang lugar at kababayan dahil sa pagbaha. May isa pang nag-share ng mga larawan ng mga lugar sa Biñan na binaha at inihambing ito sa isang video ni Gela na pinipili ang mga outfits para sa kanyang birthday na tila ipinapakita ang agwat ng realidad sa kanyang buhay kumpara sa kalagayan ng ilang nasasakupan ng kanyang pamilya. Isang netizen ang nagreklamo kay Gela at sa kanyang pamilya, nagsasabing dapat muna nilang ayusin ang mga suliranin at hinaing ng mga taga-Biñan bago magdiwang. Samantala, may isa pang netizen na nagpahayag ng matinding pagpuna sa pagiging isang public figure ni Gela bilang anak ng isang politiko. Sinabi niya na bilang anak ng isang opisyal na dapat nagsilbi sa kanyang mga sasakupan, mali ang pagiging tila ignorante ni Gela sa kalagayan ng mga tao, lalo na't dumaranas ang mga ito ng matinding sakuna. Gela repost a cryptic TikTok message amid controversy. Mula sa kanyang opinyon tungkol sa political dynasty sa bansa hanggang sa kanyang lavish lifestyle, hindi na nga nawala ang mata ng publiko kay Gela. Lalo nga siya ngayong nadidiin dahil sa paglutang ng controversial flood control projects na kinasasangkutan ng mga politiko at contractors. Kaya naman upang magkaroon ng kahihiyan at matauhan, inuulan ngayon ng netizens ang social media accounts ni Gela ng matitinding batikos at masasakit na salita. Kabilang siya sa listahan ng mga anak ng mga politician at contractors na binansagang The Devils Who Wear Prada. Sigaw ng mga netizen, kailan nga raw matatablan ng konsensya si Gela at bakit sobrang kapal ng mukha nitong magmayabang. Ganun pa man, sa kabila ng kaliwa't kanang batikos sa kanya, ramdam ang pananahimik ni Gela na tila ba nakikiramdam muna sa sitwasyon bago magsalita.
Hindi katulad dati na agad siya naglalabas ng pahayag upang depensahan ang sarili. At dahil na din sa walang tigil na puna sa kanya, sa ngayon ay naka-off na ang comment section ng mga social media accounts ni Gela, pero tila ba hindi kayang panindigan ni Gela ang pananahimik. Usap-usapan ngayon ang nirepost ng TikTok video na may nakasulat na, "Hating me is okay, but trying to make everyone else hate me off a false story is wild." Ngunit ang makahulugang mensaheng nais niyang iparating ay lalo namang nagpasiklab sa galit ng ilang mga netizens. May mga nagtanong kung ano ang pinaglalaban ni Gela ngayong pera ng taong bayan ang pinag-uusapan at hinamon siya ng publiko na ilabas ang bersyon ng tunay nitong kwento ng magkaalaman.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!